Ayan.
Oh, may ilaw.
Nandito na po kami.
Ayun.
Magpupunta kami ng uh, Pamutusin sa bayan ng Paluan po.
Laging Pamutusin.
At uh, nakaabot din kami. Uh, titignan natin kung ano yung dadatngan natin sa Pamutusin. Kasi ang plano po namin ay sa isang araw puntahan yung uh, falls, ano, babangkain pa.
Falls.
So kung manggagaling sa Mamburao ay napakalayo. Dito na po kami kukuha ng bangka. Kakausap lang kami dyan ng bangka ng operator nila dyan para ihatid kami doon sa falls. So bibisitahin lang po natin. Papunta po tayong Pamutusin. Kasama po namin sila Bap, si Tupid, si Andy, yung anak niya. O yan, si Ronnie. Ah, tignan po natin mamaya kung ano yung dadatngan natin doon. Pero may dala na rin kami pagkain dyan eh. Lulutuin pa nga lang. Doon na rin kami magkakainan. Dito na po kami ngayon sa Paluan. Dito na kami sa Paluan. Oh. Oh yun, pisto-pisto kayo dyan. <laughs>
Dali dito. May tapon.
Oh, dito, Toto.
Doon pa tayo pupunta sa dulo na yun.
Sa dulo pa.
Diyan ka, diyan ka po. Ako dyan.
Oh, yan. Oh.
Yun! Nandito na kami sa Paluan.
Mm. Ayan si Ronnie. Yan. Ganda po ng lugar na to. Nandito na po kami ngayon sa Paluan.
I love Paluan.
Doon pa po kami pupunta. Sa dulo ng bundok ngayon. Yung malayo-layo pa po ang dadaanan namin. Nasa bayan na po tayo ng Paluan. Nakarating na rin tayo ng Paluan. Tara na! Bira, malayo, pero malayo-layo pa po yung aming
Ah, nasa thirty minutes pa tayo.
mga thirty minutes pa tayo, no?
thirty minutes pa, estimated ko thirty minutes.
Okay. Asa tayo?
Gayamat na tayo, gayamat.
Oo, oh, gayamat.
Gayamat na.
Si Bob kasi ang nakakaalam ng lugar na to eh. Lagi silang may setup ng tugtog dito.
Kasi si tatay nung araw, meron ditong mga kaibigan dito nung araw eh.
Yung resort ang ano, ay mababa!
Ayan. Hindi kami makapasok. Tingnan mo naman. Tingnan mo naman ang ginawa ko.
Para lang sa school, oh.
Tingnan mo naman, La Alegria. Hindi kami makapasok ang truck dyan, kaya kami mag-aakot hanggang doon sa loob.
Pag nagsiset up.
Oo. Ay, wala lang, lang. Talaga pag dyan kami, ano, sasabihin.
Pero may swimming pool.
Meron dyan, sasabihin.
Tatlo yan?
Ah.
Sasabihin ng mga bata ko dyan, boss, tabla tayo dyan.
May ginagawang dry dock dito sa Paluan.
Palulutangin.
Ay napakaganda po ng ano, talagang
Malaki na ito, multi-million ang...
Wala ka ng punto dyan, no?
Oo.
Gawa ng mga barko yan.
Sayang ano.
Eh pala, sasabi ni pare Holgado.
Sana matuloy ang dry dock na yan.
Hindi, tuloy naman. Tuloy naman ito.
Diretso operate niya. Yung ano, sabi nga ni pare Holgado, yung Coast Guard.
Diretso operate ito.
Diretso operate niya.
Oo. Yan yung <laughs> si tropang si Louie Datiles. Hello, Louie. Ito yung, yung project dati na iniwan mo na.
Dry dock.
Ayan oh.
Diretso operate niya.
Kada sasabihin lang ni parang Louie yan, ito hukayin. Oh, hukay yung bako. <laughs>
<laughs> Sayang ano.
Ah.
Pero tuloy-tuloy naman pala daw ng ano.
Tuloy-tuloy pa yan. Tuloy-tuloy pa yan.
Magandang ano po rin ito eh.
Oo.
At magiging trabaho ng mga taga rito sa amin.
Marami, marami trabaho dyan,
Kumpanya
Maraming mabibiyayaan ng uh, trabaho.
marami. Oo, pataas pa tayo, pataas pa.
Pala. Pataas pa uli.
<laughs>
Pahon ng pahon, pahon ng pahon. Napakaganda po nitong lugar nito. Itong uh, Paluan. Ayan, nasa, nakapit na ba tayo?
Ah, ayun pa, pick natin doon sa may kabila doon.
Eh, nandun sa taas.
Pa, ahon pa tayo ng kaunti. Nakita niyo po ito kayo.
Yeah, dito pala masarap magpalipad ng drone.
Ayan o, tayo sa taas na.
Nasa Pamutusin na kami.
Ah, pamutusin na tayo.
Parang lumampas pa yung daan, oh.
Oh, lampas pa nga, malayo pa yan.
Naghiling pa siya.
Diretso yan.
Malayo pa yan doon eh.
Sementado yan.
Hanggang dito lang naabot ko eh.
Simentado pa hanggang doon yan, oh. Pero pamutusin, ito na yung ano lang pamutusin.
Ito, ito, itong tinawiran namin itong ilog na to eh.
Hindi na tayo makakapasok dito dahil baka tayo hindi na makalabas.
Masikip nga lang ang ano.
Sikip yan, oh.
Sikip.
Lakad tayo doon sa may tabing dagat.
Ayan, nasa Pamutusin na po kami.
Pero medyo may hangin nga dito.
Nasa Pamutusin na kami. Pero ito po yung ano, may landslide oh. Dire-diretso pa yung daan dyan. Puntahan natin yan mamaya. Ayan.
Kaya yan.
Ito po yung barangay hall nila. Ayan oh. Barangay hall sila. Ayan. Ayan ang barangay hall nila. Barangay Harrison.
Balak tayo pumunta sa linggo dito, yung falls baga dito.
Ay, ito.
Falls sa...
Kabila.
Oo, oh, saan yung falls dito?
Sa may Pagbukbok.
Yung sa, yung sa may malapit sa dagat na bagsakan ng ano?
Kung ba, kung arkila kami ng bangka, paano kaya ano,
Abay, bubok. Ah, dito yung na ano ko. Yung sa natulog. Ay, walang tubig yun. Walang tubig ngayon.
yung sa dagat ang tulo?
Hmm.
Anong
Tabing-tabing dagat yun. Tabing ano. Walang ano, walang tubig yun. Ngayon. Tag-araw eh.
mm, katagulan lang yun?
Tag-ulan yan.
Pero may falls pa.
Doon sa ano, sa
Saan po? Mataas-taas din.
plastic. Tapos may ano siya, may parang pool.
Oo.
Ipa-vlog, ipa-vlog sana namin yun nga, yung nakita namin yung sa kay ano, yung sa isang vlogger, nakita namin yun.
Sana meron din. Oo.
Sa falls na yun. Nakayate naman sila. <laughs> Pumunta doon. Siguro yun, nag-uula siguro nga yun.
Nag-uulan yun noon. Kaya ano. Oh, mga may tubig yun, Mayo.
Nag-ulanan.
Oo, basta pumatak ang ulan, nagkakaano na tubig yun.
Ibig sabihin, sir, kung pupuntahan, kaya na sasakyan.
Yun ang
Ito, ito yung kamag-anak namin dito.
Ah, kamag-anak mo.
Kasama ito, mga kurso.
aking asawa.
Ah, ay kung pupuntahan namin, kaya na sasakyan.
Bangka.
Pangkatala.
Babangkain.
Mga ilang minuto pa ako pag dito magbababa papunta doon.
Hindi
Yung sa Angkok yung ay lang.
Yung dito lang, oh. Hindi, yung dito lang sa...
Mga isang oras siguro.
Sa malayo pa rin.
isang oras. Negative tayo makarating doon sa pupuntahan natin. Makikita nyo naman yung in-interview ka na natin, eh wala kang tubig na. Tapos yung isang falls doon ay pwede naman sanang puntahan. Ang problema po, ganito, malakas yung amihan sa amin. Hindi natin pwedeng bangkain. Hindi tayo makakapagbangka. Sa... Sila nga po yung nakagarahe yung mga bangka dito. Pabalik na po kami sa sasakyan. Pupuntahan namin si Jomar kung makikita namin.
Ah, wala na kayo, para lang kung
Hindi, nagbabangka din kasi yun.
baka, ano yun eh, mayroon din yung ano eh, mga magbabangka eh.
Tatanong po kami kung saan ang bahay ni Jomar. Jomar Castillo, no? Jomar Castillo. Sir, pwede magtanong? Saan ba bahay ni Jomar Castillo?
Castillo po.
Castillo, ah, sa anak ni Nining. Sabi dyan lang sa ano, tabing dagat na yan, makababa ng school.
Eh, Ernie po kumuha dyan eh.
Ha?
Ernie po ang bahay dyan.
Ay.
Jomar Castillo. Ah, sa Bilbayan pa po yun. Doon doon po po.
Saan yan?
Ang, oh, ang kapatid po dito, si Paulo Castillo.
Doon pa? Si Paulo, oo, si Paulo.
Oo, oh, doon po ang bahay.
Saan ang daan yan?
Diyan po.
Si Nining dyan din ang bahay.
Doon po sa Bilbayan.
Dito na lang kami.
Ah.
Si Paulo pala nandyan yung kapatid.
Ah, ah.
Salamat tol ah.
Ah, sige po.
Nandun daw sa ano, sa kabila. Doon tayo pupunta.
Dali.
Thank you tol ah. Saan ang bahay niyan? Malayo pa.
Malayo pa po. Sa medyo malayo-layo pa yung lalakaran niya. Sa mga ano pa siguro yun.
Doon lang tayo makiluto sa ano.
Mga isang oras ganyan.
Wala naman.
Pero yung kapatid niya nandito eh.
Ha?
Dito.
Si Paulo.
Diyan po yung bahay ng Paulo.
May hindi, may kilala ko dyan.
Oo.
Ayun, sige.
Saan ang bahay kakilala mo?
Ah, nandiyan doon na sa may upukan doon dinana natin.
Ah!
Ah, sige, sige.
Tama ka na.
Salamat tol ah.
Sige ba, sige ba.
Salamat tol. Negative na po yung ating pupuntahan dahil sa malakas ang hangin, tsaka maraming balaki din. Kaya Yun na lang, isang falls na lang ang aming pupuntahan dito sa sa Paluan, pero next week na siguro. At kami naman ay mga may lakad pa rin, pauwi na rin kami. At eh, dadaan lang kami dito, dito lang kami kakain sa saan ganyan? Calawagan nga, no?
Kalawagan.
Try po natin tignan kung maganda ang Calawagan. Opo. Yan. Kukunan natin yung ating mga kasamahan. Tumistop po kami rito. Doon nakakita sila ng mga gulay na ano.
Kakain tayo.
Ligaw, yung ligaw na ampalaya.
Ang palaya.
Ayun, oh.
Kakain tayo.
Kumuha kami sa aming tanim.
<laughs>
Tanim namin to.
Ayun si Tupid. Andun. Andun ba si Ronnie?
Kami tayo.
Andun na si Ande, yung mag-ama.
Kami tanim.
Para mas maganda yung napistuhan ni Ande. Hoy, Tupid, bumaba ka. Ayun, ang dami, oh.
Pinagkapit namin. Saan?
Ayun, madami, oh. Dito ka bumaba. Oh, lalayo ka pa dun, eh.
Lalayo ka mo ito.
Mahirapan ka pa dun. Mahulog ka pa dun.
Ito, puro palaya na ito.
Yung may bunga-bunga na.
Maganda may bunga.
May pasalubong na naman si Tupid sa kanyang biyanan. <laughs>
Ay, paborito na sa
Para para hindi kami mapalo.
Ano ba garuti sa puwi?
Ayan. Oh. Ganito rito po sa amin.
Pinali na.
Pagka nasa tabi lang ganyan, yan. Pwede mong kunin-kunin lang yan.
Pangulam na ito.
Sa Maynila, bibilin mo yan sa bayan. <laughs>
Pangulam na.
Ito to.
Nakakatuwa. Wala po kami maigiban dito. Sa munisipyo na kami umigib. <laughs>
Okay. Hindi nakita ang nagtitinda ng mineral water dito. Wala dito palang naisip ko nga. Ang lahat na nagtatayo ng mineral water dito, nagsasara.
Ah.
Ay, wala naigib eh. Puro baka lang.
Makikigib kami dito sa loob ng munisipyo. Mayor, Mayor Pabor, salamat po. Nakikib kami sa inyo. Sa munisipyo na kami umigib. Yan. Papasok na po tayo sa Mountain River. Kung ano nila dito sa Paluan. Ah, paliguan.
Iya. Wah, sibuyas.
Titingnan po natin kung bukas o ano.
Ha? Wala tayo sibuyas?
Matuto tayong kumain ng kulang-kulang. Ayan.
Ito paborito ng mga kamag-anak. Ah, dito sa bundok.
Ah, may luto nga pala doon. May, eh, ang dadalhin natin ay hindi na yung yung
Meron nga, ano nga.
Dadalhin ko rin yan. Nandyan yung ano natin.
tubig lang, tsaka plato.
Dali mo yan.
Ito.
May lamesa naman doon eh.
May plato.
Ang malinis nga naman.
Oo, may lamesa doon.
Ay, yung lutuan nandyan.
Yung lutuan.
Yung luto lang at saka, ang dadalhin natin
Ay, nandyan ang lutuan din sa loob.
Ito rin nakaluto eh.
ha.
Ada. Yun na.
Tagda, ay sa kakanin.
Kaldero.
Hindi, ito ang building.
Ito.
Nandun si Labap. Sa baba, nauna na ako. Para makita natin. Uy, may swimming pool. Swimming pool sila. Sarap maligo! Yun, may swimming pool pa rin doon sa kabila. Yun. Yun. Sarap. Maligo. Oh, may hagibis din. Malinaw yung tubig. Okay. Mamaya pupunta po tayo dyan sa kabila niya. Hintayin lang natin sila.
Ito na naman kami.
Ano? Ha?
Liligo.
<laughs> Ligo tayo!
Ligo.
Ligo, ligo! Sila. Ito! Ay, tapos na!
Ayos, ito, ito, ayos. Dali, tingin doon.
Oh, tingin!
Ito, tingin doon.
Oy! Oy! Oy!
Yo.
<laughs> Eh, hindi na po sila.
Ayos.
Eh, si Bob! Tatakot na to! <laughs> Oh, ayan.
Solo natin, solo.
Solo-solo namin! Para solo-solo namin ah.
Dito lumubog.
Ha?
Dito lang lumubog yung tubig eh.
Saan?
Diyan. Pagkakas niya na ganyan, palabas na dito.
Sino?
Sabay tugbo na sa tubig.
Ah. Ah, sayang.
Yung katulad na sa akin. Ginawa niya, binuksan niya.
Oh.
Nasira naman yung ano. Wala kayo kasama.
Siguro yung higop ng hangin.
Hindi, may gas talaga dito.
Sumugbo.
Wala dito ano eh. Wala dito.
Ito na. Umpisa na natin ang ating pan.
Uy, talong, may wawa.
Talong, kamatis, inihaw na isda.
Dito naman, sino naman dyan nagpapapoy na to? Dito sila ba? Ah, Toto, ha? Nakain ka lang dyan, ha? Oh, ito
Ihawin. Nakabili kami ng ihawin.
Nakabili ng ihawin. Nakikialam pa yung tendera.
Wala.
<laughs> Sa
Wala isda.
Wala yung amin eh.
lulutuin. Ay, ay ihawin. Oh, yan. Toto. Yan.
Ihawin o silangin. Salamat sa umaga na ito.
Sa amin, salamat sa kalakasan, Panginoon, ng aming pangangatawan. Patawarin po kami sa aming mga kasalanan at paspasan mo po ang aming kakanin, Panginoon. Maging kalakasan namin, Panginoon. Ingatan mo lagi ang aming pamilya at ang aming uh, uh, gawain, Panginoon. At itong lahat ng ito ay sa aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Let's eat!
Chicha na, okay na.
Okay. Okay na.
Chicha, chicha.
Lamig ng tubig, kailangan mo ng
Meron po kaming inihaw. Yan. Sausawan, bagoong. May appetizer naman kami, and yan, saging.
wala tayong bagoong dyan ah. At saka malamig na tubig.
At malamig na tubig. Pati po yung nasa ilog, napakalamig po niya.
<laughs> Huwag yung lamig. Ganun din yung lamig.
Pero liliguan natin yan.
Ito na ano?
<laughs>
Ano? Ano? Hmm. Ah, bahig, bahig.
Bak, bak, bak.
Wala na natin ito. Okay.
Tanggal.
Wala!
Tanggal ang busog nito, tanggal. Sigurado, hulaw.
Dito, maintindihan, dito, ma, dito maintindihan kung gano'ng katibay ng katawan sa lamig.
Ayan, oh, lamig.
Ano sasabi mo, hindi malamig?
Ah, hindi malamig.
Ano sasabi mo, hindi malamig? Hindi mo. Wala, hindi malamig?
Hindi malamig.
Medyo lang, medyo. Lang. Dito pa. Dito pa. Dito pa umatras.
Oh, hindi pa basa lahat. Hindi pa mata.
Oo, pwede pang umatras.
Ha? Wala na, wala nang lamig.
Doon, maganda rin doon sa yung pinakain.
Hindi malamig. Oo! Bukod ka kaunti. Malamig yan.
Baka pangalan.
Hindi malamig. Pero, luklok tayo, lamot ka lang konti. Pang warm up. Ah, tanggal ang lamig. Pero masarap yan.
Wala namin pati sa lapat ang tubig sa katawan, malamig!
Ito na lang yung naliligo. Tayo.
Dito.
Malalim-lalim ito.
Oo nga, pero ganda ng tubig.
Oh.
What?
Malamig. Sarap.
Malamig daw, parang init.
Ha?
Lamig daw.
Yun, sa Pasosos.
Oh, kaya kalim niya. Hello?
Ayun, ano, Salvavida, ayun, Salvavida.
Hello? Tayo? Ha? Tayo.
Tara.
Kaya, dito ako sa kabila.
Okay. Ah!
Ayun, ayun, ayun. Ayun lang.
Hindi kami umabot. Kaya tayo na.
Yan,
Wala, nasa ilaw.
Hindi umabot.
Ah, may preno!
May train.
Kumuna dyan eh, yung pumantay na dyan.
Ay, uwi na kami. Alright, uwi na kami. Uh, sarap ng ligo. Uwi na, talagang malamig. Malamig. <laughs>
Uuwi na kami. Ayan po ang mahal namin. Ayan sila. Oh, kita niyo naman mga kasama ko. Oh, ayan.
Dito kami napadpad. Dito na ako suot. Dito na kami napasuot.
Ayan.
Uwi na kami!